Magandang araw at nandito tayo ngayon live. Nandito tayo sa tapat ng Taytay. Club Manila East, Club Manila East pala ito, exact location natin. At nandito ang grupo ng Highway Patrol Rizal kung saan nagsasagawa ng checkpoint, police checkpoint. So lahat po ito ay mga motorsiklo na nakikita natin, ano. Ayan, may mga kasama sila syempre ng STAG, yung Smile Traffic Action Group ng Taytay. So ayan, at marami po silang force multiplier itong Highway Patrol, Rizal Highway Patrol Group. Ayan. So yung magtatanong, ano, wala tayong nakikitang four wheels, more on ano lang ito, more on motorcycle lang ito. Ayan. Lahat sila.